Alam mo ba na ang edukasyon sa Pilipinas may malaking pagbabago dahil kay Pangulong Duterte? Kung gusto mong malaman kung paano, abangan mo ito. Una, ang Free College Education Act, RA 10931, libre na ang tuition fee sa mga pampublikong unibersidad at kolehiyo. Lahat ng mga estudyante sa mga state universities at colleges hindi na kailangang magbayad ng tuition. Pangalawa, may Senior High School VoucherSystem. Kung hindi kayang mag-aral sa mga pribadong paaralan, may mga voucher na magagamit para makapag-aral ng libre o mababang halaga sa mga private schools. Pangatlo, ang Lifelong Learning Act, RA 74. May mga bagong programang naglalayong magbigay ng pagkakataon sa mga adult learners na mag-upgrade ng kanilang skills at magpatuloy ng pag-aaral. At syempre, ang Open Distance Learning Act, RA 10650. Ang edukasyon ay hindi na lang sa mga klase dahil pwede ka nang mag-aral online kahit saan at kahit kailan. Kung gusto mong maging updated sa mga edukasyonal na pagbabago sa bansa, mag-subscribe na at i-share ang video na ito sa mga friends mo.